Yan po guys.
Guys, pumasok na po ako sa kagubatan at nagpapaalam.
Kung gusto nyo makita, ano, tabi-tabi, ayan, pumasok po tayo sa forest at tabi.
Pero bigla po akong napatigil nang narinig ko po ang boses ng kapre nung ako'y kanyang sinagot nung nagpapaalam ako.
Hello po, ayan, bumalik po tayo doon sa uh, nakitaan ko na puno po na maganda. Ito po ang kanyang lugar. Ayan, no. Koinobori po yan kasi next month uh, Children's Day. Para po sa mga bata ba, kung baga. Ito ay, tignan nyo. Tingnan nyo po ang uh, lugar, ano guys. Kung saan ko po nakita ang puno na iyon ay dito. Dito po ay, ayan po ang lugar na merong pertud ang puno. Nandito po siya eh. Dito ba yun? O dito, parang nawala. Hala ka. Dito ko siya nakita po eh. Or banda doon, or dito. Parang kinuha. Tabi, tabi, ah, ayun siya, ah, ayun siya. Ayun pa rin siya guys, oh. Tabi po. Tabi, tabi. Andito pa rin po siya. Ayan, oh. Etong puno na to. Tapos makikita nyo doon. Naka, ano siya sa taas, ano. Papa, doko iko. Sokomade na. Watashi koko dake. Kono ki. Ito po ang puno na yun, no. Koko ue ni agatte mo in ka na. Ala. Daijoubu kamo. Ya. Tabi po. Tabi-tabi lang. Manghingi lang po. Ayan guys, may ano kasi, meron pong harang. Hindi ko po siya makuha, makahingi. Hindi tayo makahingi kasi mataas po ang pader. Paano po tayo aakyat dyan? Pag umakyat tayo dyan, ay malalaglag ako. Ayan ho ang kanyang pader guys. Ayan ho.
Talaga aakyat ka dyan sa pader. Patayin natin ang ating cellphone. Kung gusto natin kumuha ng konti niyaan, manghingi tayo para makakuha tayo. At patayin muna natin to dahil hindi tayo makakahingi dito sa puno na to. Ayan. Yan po guys.
Ayan na nga po guys, ako na lang mag-isa, iniwan na ako ng asawa ko.
Kung gusto nyong makita, ano, tabi-tabi, ayan, pumasok po tayo sa forest at tabi,
Ngayon nagpapaalam po ako dyan sa loob kagubatan para pumasok. Pero napatigil po ako nang may narinig po akong sumagot na kapre habang ako po ay nagpapaalam at paulit-ulit ko pong binabanggit na papasok po ako doon sa kanilang kaharian.
tabi-tabi. Ayan po, ano, parang may narinig akong boses. Malaking boses. Parang pinaalis tayo.
At ayan nga po ay nakikita nyo, pero yung mga daan po parang may mga dumaan na po at yung mga baging po ng puno dyan ay parang pinutulan din, parang kinuhanan.
Jamashimasu. Gomen kudasai. Jamashimasu. Mono o onegai shitai n desu kedo, ii desu ka?
Yung pagpasok ko po dyan, may mga nakikita po akong mga bakas ng paa, ganyan.
Ayan po. Kore kudasai.
Siguro may mga pumapasok din po dyan.
Ayan, nagpapaalam po tayo kasi wala pa po, nandito pa lang.
At yung gubat, pagpasok ko po dyan ay okay naman.
May narinig na po ta akong parang manong boses. Malaki. Tabi-tabi po. Tabi po. Ayan. Mono kudasai. Ayan, no. Mitain desu. Jamashimasu. Ayan, no. Guys, tignan nyo po. Kung aakyat tayo dyan sa taas, ay, at manghihingi doon, Gomen kudasai. Ojama shitai shimasu. Ojama shimasu. Kono mori ni hairasasete kudasai. Ayan. Dito po tayo guys. Manghihingi po tayo sa mori na to ng uh, kanila pong gamit na tulad ng nakita ko doon. Ayan. Ay may umakyat nga po dito, no? At dyan, may kumuha rin ng mga gamit. Ayan, no? May mga nagputol. Ayan, kasi mayroong ano dito eh. Oh. Ayan, no. So far, wala naman akong nararamdaman po. Ayan, ano. Pero, magaan naman po ang feeling. Diyos ko, grabe ang ano na yun, ano. Aakyat tayo dito. Sumimasen. Agesasete kudasai. Jamashimasu. Ayan, magnoburu tayo dito guys. Dahil nandito ko po nakita ang puno na yon. Jamashimasu. Shitsureishimasu.
Gomen kudasai. Jama shimasu. Murai sasete kudasai. Ayan. Nagpaalam tayo, no? Eto na guys po. Eto po ang puno. Andito po siya. Ayan. Mahawakan lang po natin tong puno na to. Ayan guys. Nasa harapan ko na ang punong to. Ayan. Ayan. Nahawakan natin siya guys. Ayan oh. Grabe. At yung ano niya, ayun. Ayan guys oh. Sokoto. Murai sasete kudasai. Nanghingi ako guys. Sabi ko pahingi. Pahingi lang po. Ayan. Nanghilian tayo. Ayan guys, manghihingi po ako. Putulin po muna. Ayan guys.
Diyan na nga po guys, nakababa na ako dahil nakakuha na nga po ako ng kapiraso ng balat ng puno na yon.
Balat.
Pero parang may naaaninag po kasi ako katulad kanina na nakapture ko sa picture na isa pong image na naka-hood.
Saan yun?
Mm, siguro yun po yung kapre, yung bantay.
Ayan.
Ah, paikot-ikot lang siya dyan pero parang sumusunod siya nung nandiyan dyan pong putol na po ako.
Guys, nakapag nakahingi po tayo ng ano, kahit papano, ayan oh.
Parang nararamdaman ko po siya pero hindi po mabigat yung pong um, pakiramdam dyan tsaka nagbablurred kasi meron nga pong uh, mga elemento.
Yung balat po nun. Nakahingi ako. Pero pagpasok ko na, pagpasok ko pa lang po, nakarinig ako ng malaking boses
Madami po sila. Ayan, at least nakakuha na po ako.
diyan sa loob. Hmm. Kaya nagpaalam tayo kasi may bantay po talaga diyan sa loob. Ah, hindi po siya mabigat. Hindi po masakit sa ulo. Wala, wala po akong naramdaman. Positive po itong ano na to, itong forest na to. Ano siya, magaan po siya. At makikita nyo ang mga baging, ayan po ang forest ng Japan, ano. Ngayon, hahanapin na natin ang ating partner. Kasi, nandito siya. Ayan. Parang may nag-hike dito na hindi pa bumababa kasi yung motor nandoon.
Meron ng notice. Ayan. Ayan, nak hinahawakan ko po yung balat. Wala, para siyang nag-click, nag ano-ano yung palad ko. Hanapin natin yung ating partner, no? Ayan. Grabe yung ano na yun. Ito, may nakatira. May bantay. Narinig ko yung kanyang boses, ah. Narinig natin. Tumatayo pa balahibo ko. Pero ang daming ano talaga, mga ugat-ugat. Ayan. Yung ating partner. Ayan. Ay nahanap natin kung saan at ma... Pero okay lang kasi meron naman tayo. Tignan niyo po ang ano sa baba. Ayan. Papa! Nakita ko na. Papa! Ayan. Ando dun siya sa pinakadulo, guys. Kaya ingatan natin kung nakuha natin doon. Ang daming ano oh, clover leaves. Ito yung nakuha ko po oh. Doon sa puno na yon. Kahit yung ano lang, kasi hindi mo naman siya pwedeng putulin, guys. Kasi ano yun, hmm, masyadong malaki. At saka may maliit naman, pero wag na. Pero kung gusto natin kuhanin, makukuha ko yun. Kung aanuhin natin, pwede. Ikayo. Oh, merong itim na paru-paro. Lipad-lipad. Naghahanap ng ano, <laughs> for clover leaves. Ayan. Ayan o, ano kasi season po kasi ngayon ng clover plants. Ayan. Spring. Maghanap tayo.
Ayan guys, thank you for watching. Like and subscribe po naman sa aking channel at sana kayo po ay na-enjoy sa aking video.